Ito ang katuloy ng aming gala sa Baguio. After namin sa Mines View, sumunod naman kaming pumunta sa Camp John Hay. Dito naman ang perfect area para sa mga gustong mag-picnic. Ang plano ko nga sana after naming makapag-medical, dito kami magbe-breakfast dahil may dala na kaming kanin at mga ulam na iluto na namin bago kami magsimulang bumiyahe kanina. Pero alanganin kasi yung naging time namin dahil sobrang aga nga ng medical naming tatlo. Hindi pala talaga kayang maipush na dito kami makapag-breakfast sa Camp John Hay dahil 5:30 nasa clinic na kaming tatlo kasama si Mamita. Tapos yung mga kasama naman namin, piniling bumawi muna ng puyat at pagod kaysa kumain ng agahan. Kaya inuna muna nilang natulog. Tapos nung nagpasundo na kami, pasado alas 9 naman na ng umaga. At pagkadating namin sa apartment, dun pa lang kami nakakain ng umagahan. Pagkatapos, bumawi uli kami ng tulog para magka-energy sa paglilibot. At hapon na nga nang magsimula kaming maglibot, kaya mga chichirya na lang at soft drinks ang dala namin dyan. Nakakapagod ding akyatin yung area namin na yan. Tapos pagdating namin dyan, nakita namin pwede naman palang iakyat dyan yung sasakyan. Napabuntong hininga na lang kami sa pagod at wala nang may gustong bumaba para kunin pa yung sasakyan. May mga bakanting table naman dyan, pero mas pinili naming maglatag na lang ng banig. Alam niyo ba kung bakit? Kasi ang mahal ng rent sa mga table nila, 300 per hour. Sayang yun, di ba? At may bayad din pala dyan na 20 pesos per head pagka magpipiknik kayo. At ayan din yung mga activities na pwede nyong gawin pagka magagawi kayo ng Camp John Hay. At pagkatapos namin sa Camp John Hay, isinunod naman namin ang pagpunta sa Burnham. Last year kasi, hindi ko napa-experience sa dalawa ang pagsakay ng bike dyan sa Burnham Park. Nakakatatlo pa lang kami ng spot pero napagod na kami. Kaya pati yung boating, hindi na rin namin uli na try. Pero okay lang naman para meron uli kaming itra-try pag nagawi uli kami ng Baguio. Kinulit nga ako ni Gray na gusto niyang magsulo sa pagbabike. Yun pala yung paulit-ulit niyang sinasabi, hindi ko lang maintindihan. Kaya ayan, pinagbigyan ko siya kahit na wrong yung lane niya minsan. 75 pesos pala ang rent dyan for 30 minutes. At yung sa amin ni Blue, 100 pesos for 30 minutes. Kung papipiliin kayo, saan ang mas gusto nyo? Sa Manila o sa Baguio? Ako kasi, hindi ko ipagpapalit ang Baguio kaysa sa Manila. Nagtira din pala ako dito ng 3 buwan, ma-share ko lang sa inyo. Dito kasi ako nag-OJT nung second year college ako.
At isang factor nga kung bakit mababait ang mga motorista dito ay dahil sa maganda nilang weather. Nung bata ako, eto rin yung memories na tumatak sa akin nung dinadala kami nila Papa at Mama sa Baguio. Pina-experience din nila sa amin ang magbike dito sa Burnham at pati doon sa pagsakay sa kabayo sa Mines View. Meron pa nga akong picture nun hanggang ngayon, kaya ginagawa ko rin sa dalawa. Ang bata ko pa nun pero hanggang ngayon na ako na yung may anak, naaalala ko pa. At ganun din ang gusto kong gawin sa dalawa na to. Gusto ko silang ipunan ng childhood memories na madadala nila hanggang pagtanda. Kaya kung para sa iba, pagod at pagsasayang lang to ng pera, para sa akin, quality time at investment ito na hindi mabubura sa kanilang isipan. After namin sa Burnham, dumiretso na kami sa SM para doon na rin kumain ng hapunan. At dyan natapos ang unang araw namin sa Baguio. Salamat uli sa time. Abang uli kayo sa part 3. Bye for now!